Yan, mag-dinner muna tayo. Habang naka-play ang mga video news para sa WH. Gusto nyong malaman kung sino-sino kayo? Butangera, Bicolana Vlog, Mami Love, Graxa, Yet Collection. Sino pa ba tong isa? Ma'am Giblin, Todo Max, Totsky, Charles Real, Gina Madronero, Inday Bangis, Cell TV Official, si Ate Salve, si Hans and Main Channel, at saka si Mel Peña. O, ayan, ayan kayo ha. Andiyan kayo lahat habang magdi-dinner tayo. So, time out muna tayo, time out. Ubusin ko lang ito. Tsaka ito. Ubusin ko lang yan, ibang grupo naman. Pati rito, ubusin ko yan, ibang grupo naman.